Kamusta ka, barkada tayo? Pamilya nagbabalik sa panibagong vlog. Ito po yung kalahati ng video kasi napindot po ng aking kaklase. Natake ako. O cameraman, hawak.
Sige. Ako ngayon yung cameraman.
So naglalaro sila ng Russian roulette. Russian roulette. Mamaya ko na ayusin yung camera. O tara, let's go. Ano yung mga nilalaro nila? Naglalaro sila ng Russian roulette.
Ayun o.
Hindi.
Oh, wag mo sasabihin, sasapakin kita.
Pakilala natin sila.
Princess Nicole, Celestre, Jake, Drake, Megan, Brave, Jared, Leah, Upal, Puyot, o si Rhea Jane, Cassandra, Hans, Fritz, Eunice, Michael, Andre, Caitlin, Isabel, Este George, Johan Jade,
Si Leonard, Tapos Elia Jane. Sino to? Si ano, Puyot. Si Hans. O, mag-hi kayo sa video ah. Hoy, mag-hi kayo sa video. Si Johan Jade. Shout out kay Marcos Rian.
Hindi, si Fritz, si Simon, Marian Kylie, Jaisel,
Si Simon. Nyo ah.
Binugbog namin si Rain.
Si Kate Dimple.
Dimple, Brian. <laughs>
O si Carl, o si Carl.
Oh, si Carlos.
Nonchalant.
Ayun pala si Otep, oh.
Wag na natin.
Wala na kasama. Hindi na po namin kasama yung ibang ano.
O, paalam. Paalam.